Isusulong ni Pangulong Bongbong Marcos ang kahalagahan ng pagtutulungan sa usapin ng seguridad at ekonomiya sa kanyang bilateral meeting kay U S President Donald Trump. Si Marcos ang kauna-unahang leader mula sa Southeast Asia na inimbitahan ni Trump sa White House mula nang muling maluklok sa pwesto.
The purpose of this visit is to further strengthen the Philippines-United States alliance, to proactively engage the U S in all aspects of the relations and seize opportunities for greater security and economic cooperation. We will continue to underscore that for the Philippines to be a truly strong partner for the United States, we need to be stronger economically as well.
Inaasahan ding matatalakay ng dalawang leader ang mga regional security issue kabilang na ang sitwasyon sa West Philippine Sea.
There's going to be an exchange of views on regional issues and concerns. So ultimately, this issue on the West Philippine Sea would be discussed.
Sa usapin ng defense at security, maaari ring matalakay sa U S visit ni Marcos ang posibilidad ng defense agreements at deployment ng ilan pang U S assets.
We're hoping to secure the assistance or support of the, uh, U S government in enhancing the capabilities of our, uh, A F P and the Coast Guard.
Matatanda ang isa ang Pilipinas sa unang binisita ng defense chief ni Trump na si Pete Hegseth kung saan inumpisahan ang pagde-deploy ng anti-missile system na Nemesis at pagsasagawa ng joint exercises sa Batanes na kalapit ng Taiwan. Exempted din ang bansa sa freeze order ng U S administration sa foreign military aid na nagkakahalaga ng three hundred thirty-six million dollars o halos nineteen billion pesos. Sisentro rin sa usaping ekonomiya ang Marcos-Trump meeting matapos ang desisyon ng Amerika na patawan ng twenty porsyento taripa ang mga produktong Pilipino na ibebenta sa U S.
We hope, of course, to arrive at a bilateral trade agreement or a deal on reciprocal trade that is, uh, mutually acceptable, mutually beneficial for both our countries. So, uh, that is something that, uh, we look forward to.
July twenty, inaasahang darating sa Washington ang Pangulo na susundan ng isang briefing kasamang ilang miyembro ng gabinete. Sa July twenty-one naman ang pagpupulong sa pagitan ni Marcos at ni U S State Secretary Marco Rubio at U S Defense Chief Pete Hegseth. Susundan ito ng bilateral meeting ni Marcos at Trump sa White House. Iimbitahan din ng Pangulo si Trump na bumisita sa Pilipinas sa susunod na taon. Nakasalalay sa panibagong pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa Estados Unidos ang magiging direksyon ng Philippine-U S relations sa mga susunod na taon. Bagamat nananatiling matatag ang samahan ng Manila at Washington pagdating sa defense at security, nananatiling malaking hamon pa rin ang samahan ng dalawang bansa pagdating sa ekonomiya. Mula rito sa Malacañang at para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.